Daniel, nahuli ni Kathryn sa ganitong paraan daw.
May mainit at matinding revelasyon na naman ngayon ang kampo ng batikang showbiz columnist na si Cristy Fermin. Ito'y kung paano nabuking o nahuli ng aktres na si Kathryn ang ginagawang kalokohan ng aktor sa kanya. Totoo nga bang third party ang tunay na dahilan? Tila may ginawa umano si Kathryn kung paano posibleng na-trace si Daniel, at ang huli nitong pinuntahan. Kung ito ay totoo man ay ganito na palamang hinala si Kathryn kay Daniel, para dumating sa punto na umabot sa ganito ang kanilang pagsasama. Daig pa ang mag-asawa. Naging mainit na usap-usapan ng mga madla sa social media at sa showbiz world ang isyu ng hiwalayan ng celebrity couple na Kathniel. Ilang minuto lamang nang kumpirmahin ni Kathryn Bernardo ang hiwalayan nila ni Daniel Padilla, ay nagsalita na rin mismo si Daniel. Sa pamamagitan ng Instagram post, ibinahagi nga ni Daniel ang sweet old photos nila ni Kathryn Bernardo. Kalakip ang caption na "Ikaw at ako," ani Daniel, "Our lives may drift away, but our love will still ride that tide." Mayroong ilang mga haka-haka na lumitaw sa nasabing isyu na ito. Noong una di umano ay sangkot ang aktres na si Andrea Brillantes, lumabas ang mga haka-hakang may intimate moment na nangyari sa pagitan nina Andrea at Daniel, ngunit ano na naman kaya itong matinding revelasyon ng batikang showbiz columnist tungkol sa hiwalayan ng celebrity couple? Isa nga sa natalakay ni Cristy Fermin, Romel Chika at Wendell Alvarez, sa kanilang pinakabagong episode ng programang Showbiz Now Na, ay tungkol pa rin sa breakup ng magkasintahang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. May nakarating umanong chika kay Cristy Fermin na sinasabing dahilan ng paghihiwalay ng dalawa. Ani Cristy, "Eto po ang mga kwento, ito po ay nakarating sa amin na gusto naman po naming ibahagi sa inyo, pero po ang detalye, sila po ang nakakaalam kung ano ang katotohanan, sila po ang makapagsasabi kung totoo man itong kwento na itatawid namin sa inyo. Di ba ang mga telepono ngayon may locator? Hindi ba ang misis na nagdududa tungkol sa pangangaliwa ng mister niya, naglalagay pa nga ng device doon sa ilalim ng kotse? Ano ang nangyari sa locator, anak?" At ipinadetalye niya kay Romel Chika ang naturang kwento, dahil syempre may pagdududa ng nagaganap, may mga nakakarating na, meron pala itong locator, na kung saan pupunta si Daniel malolocate niya kung nasaan at masusundan. Ani Romel, sinasabing hindi lamang umano isa ang sinasabing involved sa isyu na ito kaugnay ng locator, sinasabi rin na inamin umano ito ni Daniel kaya raw ito nagsosorry. Ang sabi, oo daw, kaya ganoon na lamang yung pagtitimpi, tinitimpi, inaayos niya yung sarili niya kung paano niya itatawid.
Alam na niya kaya nagsusorry, kaya umiiyak, dagdag pa ni Rommel. Matatandaan ngang nakiusap si Kathryn sa kanilang mga tagahanga noong ibinalita niyang hiwalay na sila ng aktor. Bahagi nga ng naging mensahe ng aktres, "I won't be entertaining questions regarding this anymore, thank you for understanding." Samantala, hanggang ngayon ay wala pang inilalabas na pahayag sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo tungkol sa mga kumakalat na isyu na ito.